Hello mga beshi, kainitan tapat nga po yung lakad namin.
An
Dito nga po ako sa may renta ng gown.
mag
Re-rent po kasi ko ng puting gown, sasagala po kasi ko bukas.
nas
Nadaanan na nga po namin to ng isang gabi, kaya naman po binalikan namin. Buti nga po may naabutan pa nga po ako mga beshi, nagkakaubusan na po kasi yung gown.
butin nag
Isang puti na nga lang to mga beshi.
tig
Tignan nyo naman, saktong-sakto lang sa akin. Nung Thursday pa nga po to mga beshi, late upload na nga po.
nun
Pinul payment na nga po ni mama para nga po kukunin na nga lang po sa may Sabado.
pag
Uwi nga po namin sa bahay, nagdatingan na nga po yung mga in-order ni mama. Mga accessories nga po to gagamitin ko sa sagala. Ito nga po una kong binuksan yung panglagay ko nga po sa ulo.
a
Napawaw nga po ako sa mga in-order ni mama. Sunod ko nga pong bubuksan yung kwintas bracelet.
at
May kasama na ring hikaw. Sa mga followers ko nga po sa San Vicente, makikita nyo nga po ako bukas. Sana nga lang po wag umulan bukas.
first
Time ko nga lang din kasi sasagala mga beshi.
tig
Tignan nyo naman ang ganda ng in-order ni mama.
mer
Meron nga pong nagperam sa akin ng pakpak. Thank you po.
di
Po kasi namin alam na may kasama nga po palang pakpak yung marirent namin.
bali
Yun na nga lang po gagamitin ko mga beshi.
si
Sinamahan ko nga po si mama magpaputol ng relo niya. Pagkatapos dito na nga po kami dumiretso sa may Adams Fresh Blends. Bibili po kasi kami ng paborito namin Pantropiko.
but
Buti nga meron pa nga po kami naabutan mga beshi.
pala
Lagi po kasing sold out yung paninda nila. Paano ba naman po kasi sobrang sarap.
but
Buti na nga lang meron pa nga po naabutan si mama ang avocado. Dumaan na nga rin po kami sa bilihan ng street foods.
kinaga
Gabihan nga po, nagkaayaan nga po kami kumain sa may labas. Dito nga po namin naisipan kumain sa may Pares Point.
hin
Di rin po kasi kami nakapag-celebrate ng Mother's Day.
suma
Masakit po kasi yung sikmura niya. Balik na nga po tayo dito mga beshi, namimili na nga po kami ng Tita Chacha ng kakainin namin.
bak
Silog na nga lang po in order namin. Di na nga po nakasama si Papa dahil umuwi nga po siya sa may tibagan. Naglalaba nga po siya. O diba, sana all masipag yung Papa naglalaba.
o
Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings, pati na rin po sa masarap na pagkain. Sa sobrang busog ko nga po mga beshi, naghahanap nga po ako ng panulak. Sprite nga po yung napili ko. May dalawang bata nga po tuwan-tuwa dahil makakainom nga po ng soda. Napapapalakpak pa nga po si Baby Atina. Mmm, sarap, lamig. Hinatid na nga rin po namin si Tita Chacha dahil may pasok pa nga po bukas.
Bye!
Nung Friday naman po, solian nga po namin ang books at module. Kaya hinatid po ako ng mama sa loob ng school.
kaya
Yung books ko nga po, dinala ko na nga po nung isang araw. Kaya yung module na nga lang po dala ni mama.
kaya hindi
Hindi ko nga alam kung last day na nga ng pasok namin to mga beshi.
mama
Mamimiss ko nga po yung mga kaklase ko, pati na rin po si teacher. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!